Ganito ang mga senaryo namin sa bahay pag boring na kami sa aming kwarto. Dito kami lilipat sa aming sala. O ganyan ang aming sala while watching mga vlog. Travel vlog ang mga pinapanood namin dahil matagal na kami hindi nakapag-travel at while mag-movie marathon, of course, masarap kung may pagkain. Kaya nagpa-food panda ako, o, di ba? Nagpa-deliver ako ng pagkain, of course, at dumating madaling araw na, alas dos. Pero okay lang yan, carrying carry yan kasi mga light lang ito. May chicken nuggets, then may maliit din na burger, may maliit din na shawarma. Mga offer-offer lang to kasi parang nagki-crave ako kaya masama talaga yung parating na late sa tulog kasi tataba talaga tayo kasi makapag-isip tayo ng mga pagkain. Kahit kayo ba? Ano bang ginagawa nyo pag halimbawa sa bahay nyo mismo na boring kayo? Ano bang mga alternatibong mga <laughs> pinagagawa nyo para lang maibsan yung mga boredoms? Kami palipat-lipat, kung pwede pa lang na ano, lilipat kami <laughs> sa kusina. Pero napakaliit kasi ng kusina namin kaya ang tambayan namin, kwarto or yung sala, kasi yung ano namin, apartment namin, dalawang ano lang, ah, dalawang room, isang sala, tapos kitchen, dalawang bathroom or toilet, tapos yun na. Pero malaki naman siya, spacious naman siya for us. Pero in fairness, ang sarap talaga ng mga food from Albaik. Doon pala sa Saudi, pinipilahan to. Dito rin sa Bahrain, nagka-branch out na sila, pinipilahan din. Masarap talaga, legit.